Ngayon araw nga ay Mother's Day. Simpleng selebrasyon lang, okay na. Grabe nga yung mga kapatid ko, <laughs> kapatay gutom.
Diet ka?
Diet?
Grabe naman yan, para
Minsan lang kasi yan.
<laughs> makakain ng cake ah.
Okay nga lang palang walang handa, basta sama-sama at masaya. Wish nga pala namin lahat ay gumaling na si Mama. Mama'sBoi! Mama'sBoi! Oh yeah. Si Uy ginawang kanta. <laughs> Ngayon araw nga, linggo na na naman, araw na naman ng pagsamba. Tara, sama ka. Pagkatapos nga mag-almusal, syempre ayusan na si Mama, papaliguan saka lilinisan ng sugat. Ayan nga pala ang gusto niya suotin dahil ayan nga pala ang paborito niyang damit. Dami nga pala kinukwento sa akin ni Mama dyan, bla bla bla. Si Uy, <laughs> kinukwento niya nga pala tungkol kay Lola. Syempre ako suklay na ng suklay. Wala talaga akong maintindihan sa mga pinagsasabi niya. Uy, si Uy, joke lang. <laughs> Kinukwento niya nga pala sa akin na araw daw ng kamatayan ni Lola, yung mama ni Mama. Gusto nga daw niyang pumunta sa puntod nang makabisita siya, kaya lang hindi siya makalakad. Ang kwento niya pa nga, pag hindi ka sumunod sa magulang o sa nanay ay mapapahamak ka lang. Ang sabi ko naman ay depende sa sitwasyon. Binuhat na nga namin si Mama para makapagsimba na. Alam mo boy, napapansin ko pabigat pala ng pabigat si Mama, mga 100 kilo. Si Uy, <laughs> pero seryoso ako, nahirapan na nga ako magbuhat. Di lang pala ako yung nakakapansin na tumataba si Mama, pati yung ibang pumupunta rin sa bahay. Yung bagong accident nga pala siya, para na lang siyang skeleton. Umaabot na sa punto na ayaw niya magpakita sa ibang tao kasi ayaw niyang kaawaan siya. Pag ganun nga, napapaiyak na lang siya bigla. Tapos pag may bisita nga pala siya, sinasabi na lang namin sa bisita niya na bawal siyang puntahan dahil nga may stress lang siya. Ayun nga yung punto, sisisihin niya yung sarili niya at saka yung si Lord kung bakit nangyari to sa akin. Kaya naman sinasabi na lang namin na bawal muna siyang lapitan sa ngayon. Baka nga kasi kapag umiyak siya ng sobra, sugudin na naman siya ng hospital agad. Napapansin ko nga pala sa mga voice record ko, may mga error kaya napapangitan ako pakinggan, pero kailangan pagtiyagaan dahil cellphone lang ang gamit ko. Wala nga pala akong mic or earphone man lang. Earphone! Buyoy-buyoy pa nga. Nako, pangat na nga ng mic tas nabubulol pa. Ayan nga, tawang-tawa si Mama na ako lang nagbubuhat sa kanya. Ako nga hindi ako natutuwa dahil ang bigat. Saka baka pag tumawa ako dyan, tumawa si Mama, kaya concentrate lang sa mga baku-bako na yan. <laughs> Sabi pa nga ni Mama, magiging lalaki na daw talaga ako.
At sino bang may sabi na hindi ako lalaki? Walang bakla dito, boy. Si Uy. <laughs> Gusto nga pala ni Mama, literal na maging lalaki na talaga ako. Ang sabi ko naman, hindi ako magiging literal na lalaki. Ika nga ni Mama, pag hindi ka sumunod sa magulang, pwede ka mapahamak. Eh ano magagawa ko? Ito talaga ako eh. <laughs> Naintindihan ko naman si Mama sa part na gusto niya ako maging lalaki at mag-asawa ng babae para daw magkaroon ako ng sariling pamilya. Ika pa nga niya kapag nagkagusto daw ako sa babae, samahan niya daw ako manligaw. Ang sa akin naman, ayoko pa kasi wala pa sa isip ko yung mga ganyang bagay. At saka pinalaki ako, ang dami namin magkakapatid. Sige, mag-aanak ka pa, buong buhay mo, puro kapatid na lang. Ah.
Hi! Nakangiti na si tita.
Tuwan-tuwa nga pala si Mama sa mga oras na yan, tapos nakarating na kami sa simbahan sa wakas. Tapos na nga pala ang misa sa mga oras na yan at uwian na.
Tingnan natin kung patay.
Ang lesson nga pala ngayon, nakalimutan ko na. Si OA joke lang. <laughs> Tungkol nga pala sa paglilinis ng kamay at paglinis ng puso. Ang Panginoong Hesus ay hindi nawawala sa tabi natin. Sa hirap at ginhawa, laging nandyan. Sige, paano ko i-relate sa buhay namin to? Ika nga ng mga ibang tao tsaka ng ibang pare na kasalanan daw maging bakla. Pero wag naman sanang umabot sa punto na kapag sinabing bakla, mapupunta na sa ilalim ng lupa. Siyempre kasama na doon yung ibang gender. Tomboy, bisexual, pansexual, at iba pa. Ngayon part nga pala ako ng LGBTQ+, bisexual nga pala ako. Alam mo boy na hindi lang nakabase sa kasarian ng pagiging makasalanan, maging babae ka man o lalaki ay makasalanan din. Kaya tigil-tigilan nyo nga ako na kayo lang ang pwede sa langit. Unang-una sa lahat, hindi ka pa naman namamatay para masabi mo na walang ibang kasarian sa langit. Pangalawa, sino ka ba para magsabi ng mga ganong bagay? Higit sa lahat, lahat naman tayo ay nagkakamali, kaya kailangan natin maghugas ng kamay at maghugas ng puso. Lagi nga pala tayong humingi ng tawad sa bawat kasalanan natin at lagi tayong magpasalamat sa bawat lahat. Kung kasalanan man ang pagiging iba ang kasarian, patawad.
Pero boy, gusto ko lang paalala sa'yo na walang mali sa pagmamahal. Ika nga sa kasabihan, pag hindi mo alam ang sagot sa exam, ang ilagay mo ay magmahal. Kaya nga ang magmahal sa sariling kapwa ay hindi mali. O siya, uwi na nga pala kami, binuhat na nga pala nila si mama dahil sobrang init at saka pag pinagulong pa at matatagalan. Salamat nga pala sa pagsuporta ng vlog, 250 followers na. Humayo kayo at magpakarami. It's me, Mama'sBoi. Bye-bye!